Alanganin yung tama mga bay.
Dalawa.
Yun mga bay, isang magandang gabi po sa inyong lahat. At yan mga bay, ngayong gabi ay mamamana tayo. Hindi po natin makakasama si Kapitan tsaka si Bay. Medyo binalikan siya ng sakit mga bay. Yun guys, ito yung mga kasama natin.
Mga bay, magandang gabi mga bay.
Bay Gino.
Sisid na naman, sisid time na naman tayo.
Yun.
Mag-vlog tayo sa gabing ito.
Yun, at si Pare Boboy.
Mga bay, mapalang gabi po sa inyong lahat dyan mga bay. Dito tayo sa laot ngayon, mamana ang ating makasamahan.
Yun. At siyempre, mayroon tayong import mga bay.
Important mga bay.
Wow, anak ni Pare Boboy.
Taga Cebu.
<laughs> Naga Cebu. Mga bay, prepare na kami mga bay at nakapag-prepare na rin ako. So, dadive na tayo. Sana ay makakuha tayo at bigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon. Yan mga bay, update lang namin kayo mga bay. Oh, dali mga bay. Target mga bay.
Kutan mga bay. Oh, lipte. Oh, mga bay. Oh. Oh. Gitik ang ulpot. Oh. Ah. Oh, kubutan mga bay. Gamay lang. Oh, Brad! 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 Kaya kita sa bangka mga bay kasi malayo si banua. Dali bira.
Yan mga bay. <laughs> Yee, thank you. Galing mo talaga, Brad Gino.
Kubutan, maliit lang mga bay. Mga sobra isang kilo lang.
Calamares mga bay.
Ah, sure mo yan.
Lupit na ating diver, si Brad Gino.
Wala pa na si bayan. <laughs> Oh, sige, laglag ko lang.
Ay, wala itong sima. Ay, wala pa itong sima mga bay. Ilagay natin ito mga bay. Thank you Lord. Sabi ay Lord.
Wala mga bay.
Patay mo na, ilangay ito mo na. Ha? Yun. <laughs> Alanganin yung tama mga bay. Alanganin yung tama mga bay. Alanganin pagpana natin. Madalian. Brad! Oh, kubutan Brad!
Yeah! <laughs> Gabi mga bay, dalawa na.
Kubutan mga bay. Yo! Yo!
Thank you Lord sa biyaya.
Yo!
Laki mga bay, mga 3 kilos.
Muntik mo nakabitaw.
Dalawa na mga bay oh.
Yo!
Ah, dalawa. Yari.
Uwi na kayo mga bay.
Yun, uwi na rin tayo mga bay. Kay anong oras na mga bay?
Gabi na.
Mga bay, nakaakyat na tayo mga bay. Ah. Sobrang lamig. Oh, mamaya na natin ipapakita yung mga huli natin.
Yan.
Akyat na yung barko mga bay.
Akyat na mga dugo. Yan, ito na si
Yo!
Yo.
Brad Gino mga bay.
Yo mga bay.
Uwi na.
Uwi na tayo mga bay. Kay medyo malamig na rin eh.
Ano na, 3 oras na mahigit.
Tsaka 8:49, mag alas 9 na rin.
Mga 3 oras na mga bay ang kailang dive, dalawa.
Tara mga bay, let's go!
Andar, Kap!
Yo.
Ha?
Kap, andar! Yan mga bay, doon lang sa tabi rin ipakita ang ating ko.
Alas 3, diyan na si Brad. Yan, ipa.
Yo, mga bay, nandito na tayo mga bay sa tabi mga bay.
Yan, karting lang mga bay.
So, ito na yung huli natin.
Yan na. Yun. One down.
Walang kubutan, wala nang ipo pala isda natin.
Ta, mga bay. Tatlong piraso mga bay.
Lo, apat pa, apat.
Apat pa mga bay.
Oh, pusit na barako.
Oh, kalalaki mga bay. Oh. Tingnan niyo mga bay.
Wala mga bay, walang isda mga bay. Ilang piraso lang isda natin.
Walang isda. Okay lang yan mga bay.
Okay, doon mo na lang pre. Diyan mo lang.
Hindi na.
Diyan mo lang, huwag lang yan.
Si.
Okay mga bay, wala na mga bay. Yan lang ang huli natin.
Wala na. Wala natin mga kuha. Doon na natin pakita ang iba mga bay. Yan.
Dami guys. Ha?
Guys.
Oh, kadami ah. Ito. Yan, nakapanan sa kubutan.
Gino.
Iya, pag nasa na ba? Dami ah. Mga bay oh.
Pos kubutan laki.
Dami lang huli mga bay.
May tigwang suba.
Ha?
Lady.
Ha? Oh, tabi?
Jadi ka doy.
Na, kalau kuan.
Huli namin mga bay.
Yun, oh, grabe, dami lang huli mga bay oh.
Dami. May tauban.
Tauban, tsaka
Dalagang bukid.
talagang bukid, may mga pusit mga bay oh.
Sweet lip.
Ayan oh.
Pusit lumot. Kitong.
Oh, antay-antayin natin sila kung ano yung mga huli ng ating team.
Danggit.
Ayan.
Mana maluto mo ba?
Ha?
Sa kanya nakapana.
Hindi na kami pangpang.
Pangpang.
Eh, guys.
Daming piraso dyan.
Hindi ako udah ka pangpang. Malilipang dun.
Sakto ko din. Ay, dagat na.
Bagay pili na.
Luban. Mga lubog.
Saan nakapana niya?
Ha?
Sa luyo?
Oo.
Oo, sa likod.
Ilang pransing mo na ba na? Ay, ng kubutan?
Oh, yeah. Oh, sarap.
Oh, wala sila tulo. Kaya tulo?
Ano, nakaabot mo ito sa kuan?
Naabot niya ito sa Daplin, daplin.
Lampas mo ito, abot kami sa lawis.
Law.
Nalawit.
Lawisan.
Sa kantuhon.
Ikaw, doy?
Yan yun na.
Wala talo ng isda, sige akong silip-silip nga, naghanap ako ng suran, wa. Dalawa akong kita.
Is na yan.
Thank you mga bay.
Uy.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Woo, thank you mga bay, kape na.
Mga macho.
Mga bay, kape. Lamig.
<laughs> Macho.
Takipan natin mga bay, baka makita yung ating ano.
Macho chulis ang bukog. Labas sa mga huli mga bay para makita nyo yung huli nila banwa.
Yun. Ito na ang kanilang mga huli mga bay.
Ni Gino.
Ito muna natin ang unahin mga bay.
4 kilos siguro.
Oh. Mamaw guys.
4 kilos. Yan, higante.
Yan mga bay.
Oh, kalaki oh.
Oh, mga 3 lang na, dol.
Ha?
Mga 3. Kasama yung bagal.
Kalaki mga bay oh.
Oo, kasama bagal.
4.
Ito pa mga bay.
Kasama ang bagal man.
Oh, kubutan.
Tangtangan bagal na 4 gapon.
Grabe mga bay.
Ito pa mga bay.
Tangtangan bagal 4 gapon na.
Oh, tatlo guys.
Mga 5 jay.
Small, medium, large.
Pusit mga bay.
Yung nakuha pusit.
Mura kubutan pod.
<laughs> Grabe, laki ng pusit mga bay.
Mura kubutan.
Parang kubutan din.
Ito pa mga bay.
Ito.
Grabe mga ano,
Di rami nagsugod dol sa pangpang dol.
Ay, mga busiro mga bay.
Di rami nagsugod sa pangpang.
mga pugi mga bay isda. Mga mahalin po.
Mamahalin o mumurahin.
Mahal eh. Ay sa Mindanao, ay sa Batangas ay grabe na rin.
Sa ibang bansa, sa ibang lugar, pwede mahal yan.
Yan mga bay, ito lang po.
Pero pagdating dito sa atin, mura yan.
Yan ang huli mga bay.
Thank you Lord.
Ito parang may ano.
30, 45 lang.
Ay, naglubo pala.
Hmm?
Kaon.
<coughs> Mag ano na, adobo no.
Adobo.
Adobo at saka sugba.
Supa.
Ah, pusit Bisaya, sugba. Pusit Bisaya.
Ito.
Dami na sugba.
Diyan lang tayo.
Sugba, dati mana na kayo.
Yun mga bay, magluluto na tayo. At ito lang pala yung lutuin natin mga bay. Sabawan natin yung malaking pusit, barako, tsaka apat na pirasong danggit. Tapos yung iba mga bay, bukas malalaman ng resulta kung anong plano.
Yun.
Gabi na kasi mga bay, kaya hindi natin maluto.
Pagplanuhan bukas mga bay kung anong gagawin dito.
Ah? Oo. Yan mga bay, simulan natin mga bay. Para sa sinabaw kasi malamig eh. Kailangan natin ng higop na sabaw. Ito mga bay, masarap maninik. Ito lang muna. Ay ay.
Daming isda sa may kuwan?
Sabay.
Ano sa may mga buya dami? O siguro ikuan sa luyo, mga isda, nagbidyoke pa mga isda sa luyo. May buya? Nagkantahan sa luyo. Luyo na birthdayhan.
Oh, bird night man to.
Oh.
Lala ano? Bambe.
Lagyan muna natin dito para malinis natin mamaya.
Isang birthday doy.
Ang ilap.
Ah, grabe usok.
Grabe kalaking pusit na ito mga bay.
Grabe usok.
Ilang hiwa kaya itong pusit na ito?
Tama lang yung okra, maliliit.
Oh. Madulas eh. Liit-litan lang natin mga bay kasi nag-i-span pag naluluto.
Wah. Ah.
Pusit na yun, may 1 kilo.
Yun, tapos na hiwa-hiwa mga bay. Ayan, lagay na.
Mga bay, isang piraso lang mga bay, pero ah, grabe oh. Isa lang yan. Lalo na kung dalawa yan.
Isang plato kagad.
Isa pa lang yan. Tapos isda mga bay. Bang. Bang.
Dami mo mas sa kabila.
Ang dami.
Kuha na siguro ang pusit.
Yun.
Okay. Wala na mga bay, yan lang.
At ito, pusit.
Nagluto mo kayo yan?
Tapos na mga bay.
Huh?
Ah, grabe mga bay. Ang laki ng kubutan na ito.
I-ice muna natin mga bay. Tapos bukas na natin lulutuin.
Ah, 4 kilos dyan.
At yun, ito pala oh, may yung huli nila kaibigan.
Wala na ako, 2 kilos na. Mura na pre.
Nakahuli rin si kaibigan ng tauban. Tapos may mga ano, video na. Oh, grabe.
Mga rekado para sa sinabaw na pusit. Mga bay. Up. Haluan natin ang isda mga bay. Pailalim natin ang pusit po. Puno. Tah. Grabe mga bay. Nagsiga pa ang mata mga bay ang isda. Niluto. Wow. Luto na mga bay. Tapos na rin itong mga timpla po mga bay. Yan, hanguin na natin po. Para makakain tayo mga bay.
Kain ito. Napana ni Brad Buboy.
Grabe mabana.
Lupit na
Ano to Brad? Pinakurat?
sobra, sobra konti.
Ano rin ako? <laughs> Hindi na ito makunat.
Pina
Grabe naman. Eh, pusit mga bay. Oh.
Apoy ko mula yan.
Hapit pamulayat mga bay.
Wow!
Pwede ah.
Oh, dandan lang guys.
Sarap guys.
Sobrang sarap. Muntik pa mapasok.
Pampatanggal ng ano.
Ano kasi nakaraan, lalaki. <laughs> Di ba?
Kaya kura dyan.
Hindi ba palaki?
Pampano to ba?
Ang Ama ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa gabi na ito. Salamat din po, Panginoon, sa mga biyaya na ibinigay mo po sa amin ngayon. I-bless mo po, Panginoon, ang mga pagkain nito sa aming harapan, mga idagdag kalakasan, kaisipan, at kalakas sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Salamat, God, sa araw-araw, sa gabi na ibinigay mo po sa amin. Kaya, God, ang lahat nito, aming hiling at napasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Espiritu Santo.
Amen.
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 Kain guys. Oh,
Amen.
Kain na mga bay.
dalawang kutsara ko.
Mga bay. <laughs> Dalawa-dalawa kutsara.
Kain na tayo. Ta, grabe yung ulam natin. Puro pusit.
Sit oh. Dahan nyo na guys.
Tara, chip.
Chip Boboy.
Ah.
Rumbo.
Ah.
Yan, kain tayo mga bay sa inyong lahat yan.
Chip Boboy.
Siyempre, yung unang titikim, chip.
Okay.
Albularyo.
Mga bay, sarap to. Okay guys, kain po.
Sunod, tanod. Kain tayo mga bay.
Ay, pagkasarap.
Sarap to kay. Ayan, mainit-init. Sabawan natin ng marami. Si Kapitan mga bay, yan, lumiit. Naging kamukha ni Brad Buboy ba?
Yeah. <laughs> Tulog na siguro niya.
<laughs> Ha?
Tulog na. Tulog na wala sa labas.
Ba't din yung Brad eh?
Ay, doon na lang siya. Kain po mga bay.
Ah.
Mga bay. Oh, diyan ka wala. Ay, sorry na eh. <laughs>
Huli daw ang mga bata.
Kain tayo mga bay.
Pwede na tayo. Kamay tayo eh.
Gamay.
Init. Sino nakapala ng pusit? Sino nakapala ng pusit?
Si Din.
Gino? Banua.
Kain. Si Leo Gino.
Oh, init ka.
Hindi ako nakapano ng pusit.
Sabaw.
Nakurat mo na.
<laughs>
<laughs> Nabigla.
Balik-balik ka pa.
Balik ka pa.
Mga bay, buntot.
Ito ah.
Bro, sabukan mo yan bro.
Ay, kainit.
Ay, banyo mga bay.
Bro, buhusan mo.
Ay, maway.
Ay, pang paano ito mga bay?
Grabe.
Ah.
<laughs>
Init ay.
Gamay lang luto ninyo doon. <laughs>
Kama kumana tayo?
Oh, nasa lam, di ko ba?
Ah, danggit, ang danggit-danggit ba?
Naroon ta, tagdo, tungas sa dupa.
Okay, mag-order kong ano, light.
Naara sa taplan ko ba ko?
Ano danggit dira?
Si Jed.
Oh.
Nag-aral man kayo.
Mga 14 pa man si Jed. Ay, Jed.
Sabaw, sabaw, sabaw.
14 sila di?
Talaga sa kalambiyan ba?
14 and 13.
Ilan na, anong buwan ng anak mo pinak? Tagkasoy man yun. <laughs> Tagkasoy daw pag ipanganak niya ba?
Ay,
Mga sinaw ng tao kasi wala ka pang alam sa ano.
Nasa kalambiyan na.
Basta
Gitanong bang anak niya kung kailan yung panganak?
Ano pero nagasimulan tagkasoy?
Yung basta, ano, basta ang ipanganak ko siya, ano yung tagkasoy? Ano ba, mga Marso?
Ayo, Marso.
Mga Marso.
<laughs> Oo.
Hanggang ilang taon na yung dumaan.
Marso pa rin.
Sabi nga, di alam ba?
Tayo ngayon sila. Yan, na yung mga interview, mga tana. Nay, kailan po pinanganak yung anak nyo? Yung pag <laughs> ano namin ng ano namin na yan, yung kaingin namin.
Ano eh?
Ta, kilala ka ano matuwing.
Ang matalino sa ibang bansa, bata pa ka mang English.
Amerikano man.
Oo, oh. Akong tandugtungan eh. Ako yung tayo mga baka eskwela, pero kamo na mo English.
Oh, ganun.
Ha?
Sabi mo yun eh, nakasagot kagad. Pero pasagotin ng ma'am niya, bulok. <laughs>
Bulok, bayad ka sa mat.
Bye ka naman? Ah, 3 times 3.
6.
Bright yun eh, Brad. Hapakagamay ba? 9 ka to. 6 ang
Ah, baka niya plus.
Eh, kita.
ha?
Baka
Eh, may
3 plus 3 times 3.
niya plus.
Oh, 6, oh, 6 lagi lagi.
Murag plus. <laughs> Gibalira to niya. <laughs>
yan ang spiel ba niya? Gi niya.
Yung ano pre, yung diyan sa ano yung tatay nila ano nila anihing matar.
Tamis ba eh?
Wala nang ulo.
Subuang baka tong kuwan pod. Ah, grabe hindi ko ato mo daging English pod.
Yung may anak siya pa pre, nagpaturo sa kanyang nanay. Niya. Nay, ay, ma. Kaya ba, 1 plus 1. Ingon ni mama niya. Dito ka kay papa mo padutudlo. Ingon niya. Pa, 1 plus 1. Ingna si mama nimo 11. Sagot siya. Nga, ma, gitudlo na ko ni papa. Pila day? 1 plus 1, 11. Ingon mama niya. Ay, gitudloan man.
Samot pod.
Samot mo day bulok day. <laughs>
Makasabot budoy. <laughs>
Nabutan na ni Balot. Ano naman na siya? Kanang grade 8 si Rubik, grade 9 naman, grade si Rubik ilan na yan, grade 9.
Wa man ko na eskwela. Grade 7 ko eh. Grade 9.
Grade 8 unta ka karon.
Grade 7 gini.
Ay.
Pila na mo
13. Da, grade 7.
7. O ngayon, bet.
7 oy.
College na to. 13.
College. 15 na ta.
Katulo bagsak.
Tulo.
Pila tayo?
Kaduha lang.
No.
Ano?
Ayos mo na Brad.
Ngayon yung paaralin ko, mag-aral gud kayo.
Dili mo bayabas.
Timo noon ako, hindi ako nag-aral.
Naundang man.
Wa gyapon mo ha.
Na ano sa mga gawain ba?
Elemento.
Illegal sa.
Ano ko sa grade?
Nadala sa masamang espiritu.
Pero pasa na. Ako pasa. Grade 5 niya ba? Bagay ko di pasok. <laughs>
Bright? Ah, may bright. Pasta ba di mo pasok?
Right na.
Bright na.
Ganina, Christmas party niya, nila, na di siya nag-attend. Uli pa sa bahay, yung regalo daw niya.
Nagto ko si...
Eh, nibot, hayan nimo, wag apil, pagkita ng regalo nimo.
Gatag po man ang katong regalo na baso.